So, naipit guys ang salamin. Yan o. Oh. Pag persahin talaga yan, naisib yung guma. Babasag yan. So, ang gagawin dyan, i-sacrifice yung guma, sirain, hiwain, para maisib yung salamin. Eh, yung salamin kasi may kamahalan. Samantalang ito yung guma, mura lang yan. Sa palagay ko nasa 900 o 1,000 plus. So, sacrifice ang guma. So, panoorin.